Buo ang loob ng aktres na si Maine Mendoza na kasuhan ang asawa nito na si ARJO Atayde matapos itong mahuling kasiping ang aktres na si Sue Ramirez. Ayon kay Maine Mendoza ay ano paman ang mangyari itutuloy at itutuloy umano nito ang nasabing kaso na isinampa niya sa kanyang asawa. Ganun paman ay labis na pangamba ang naramdaman ng ina ni ARJO Atayde nang mapag-alaman nito na buo na ang desisyon ni Maine Mendoza na magsampa ng kaso kay ARJO Atayde. Humingi pa nga daw umano ng paumanhin ang aktres na si Sylvia Sanchez kay Maine Mendoza ngunit hindi ito tinanggap ng aktres dahil wala naman daw ginawang kasalanan sa kanya ang ina ng kanyang asawa. Ganun paman ay naging emosyonal na humarap sa publiko si Sylvia Sanchez at humingi ng paumanhin sa kanilang mga tagahanga. Hiniling din nito sa publiko na sana ay mabago pa ang isip ni Maine Mendoza. Ganun paman ang naganap ay nanatiling matatag at desidido si Maine Mendoza sa kanyang pagsasampa ng kaso kay Sue Ramirez at ARJO Atayde.